Sa next video, ipapakita namin sa inyo ang World Trade Center at ang nine eleven Memorial. Panoorin nyo at matutuwa kayo!
Anong sinabi mo? <laughs> Oh, ano, anong gagawin natin? Ayun pa rin, may aeroplano dumaan, no? Yung Delta Airline. Ang ganda! So, so nice! Ano tayo? Ayun! Ayun, meron doon naman elephants. Punta natin. Ay, guys, nandito pa rin kami sa nine eleven Memorial. At di namin alam kung saan pa tayo kami pupunta. Ah, ayun, may mga nakita kami mga rebulto doon, mga rebulto ng mga hayop. Oo, dyan, Ground Zero yan. Di ba? Oo, na, nasa ano pa nga yan, di ba? Nasa... Oo, oh, kita nyo? Oh, isa picture pa rin dyan, no? Isa picture pa. Para maganda yung view dyan, no? Kukuhanin ko lang yung cellphone ko, okay? Ito ang Rockford Street Station. Ito, ito, ito na dito. Bibili tayo ng ticket.
Pero bago namin ipapanood sa inyo ang World Trade Center, papakita muna namin sa inyo ang mga nakaraang video.
Nandito kami sa subway. Times Square, forty-second Street. Naka-exit tayo. Hindi ito yon. Ito ang Times Square. Kung ah, grabe. Mas maganda to sa ano, enjoy bus dito sa New York. Times Square. Ito na ang The Guiao Family. Ito na ba ang Times Square? Sa uh, U S, ang New York. Diyan, oh. Forever. Tingnan. Tara, pasok tayo. Ang ginagawa nila doon. Di ko rin alam. Crossing tayo, di ba? Malaking tindahan ng uh, tsokolate dito sa New York Times Square. And Disney.
Ito na ang inabang ng lahat, ang World Trade Center at ang nine eleven Memorial Video.
Guys, pupunta namin ngayon ang nine eleven Memorial. Ah, syempre, kasama ko ang uh, batang pangit. Google Map? Ganun? Google Map ah? Ano, papakita muna natin yung ano. Yan. Ayun siya. Ang uh, One Tower. One Tower. Pupunta kami ngayon dyan. Pupunta kami. Fourth time ng ating uh, stay dito sa New York. Ngayon pupunta kami sa One World at sa may nine eleven Memorial. Excited ba kayong pumunta sa nine eleven? Uy, tumingin naman kayo. Oh, nine eleven Memorial. Excited? Ay, baka mahulog ka dyan. Guys, pupunta namin ngayon ang nine eleven Memorial. Ah, syempre, kasama ko ang uh, batang pangit. Google Map? Ganun? Google Map ah? Ano, papakita muna natin yung ano. Yan. Ayun siya. Ang uh, One Tower. One Tower. Pupunta kami ngayon dyan. Pupunta kami. Siyempre, mga batang yan. Ayan ang pupunta namin. Napakataas. Ah, dito. Taas din, no? Saan tayo pupunta? Brooklyn Bridge? Uh, dedicated to those who fell and to those who carry on. Ito yata yung nine eleven na na eh. Hindi pa ba yan? Baka ito. Baka ito, Beshi. Hmm. Taas. Papunta tayo. Ito siguro yung nine eleven. nine eleven Memorial. Hmm. Ano to? Highway? Wala naman, no, di ba? Ayun. Oh, wait, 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 wait. Meron ano. Muna tayo dito. Oh, excited na ba kayo makita ang nine eleven Memorial? Uy, mag-hi-hi kayo! Hi, fans! <laughs> Punta kami ngayon dito. nine eleven Memorial! <laughs> Ayan. Ayan.
Sayang, wala tayong ano, yung kung kailan ano, nasira pa yung ano natin, tripod. Ito mga pangalan nila. Ito ang nine eleven Memorial, guys. Guys, mga kapatid, mga kaibigan. Ito yung mga pangalan nila. Ha? Mga namatay dun sa nine eleven. Ano ba yan? Butas. Ano lang, picturean ko kaya. Oh, sige, tingin kayo, tingin. Yan, tingin. Oh, sige, ano lang ha. Pakita ko yung tower. Ayan yung tower. Picturean ko kayo. Yung mga names. Alam mo ba kung anong mga names na yan? Yan ang mga names ng namatay noong nine eleven. Oh, alam mo yung mga airplane na bumangga sa building? Dito yung Ground Zero. Alam mo yung Ground Zero? Dito yon. Dito bumagsak. Ayan mga pangalan nila, oh. Sumalangit na wala lahat sila. Ayan. Ayan natin ngayon dito. Ito ah. Lalim, oh. Ground Zero. Hanggang dun. Dito bumagsak yung uh, mga airplane. Buti hindi tinamaan yung mga building na to, no? Ano, saan tayo pupunta ngayon? Nakita nyo na. Ano ang sinabi mo? <laughs> Oh, ano, ano gagawin natin? Ayun pa rin, may aeroplano dumaan, no? Yung Delta Airline. Ang ganda! So, so nice! Ano tayo? Ayun! Ayun, meron doon naman elephants. Punta natin. Guys, nandito pa rin kami sa nine eleven Memorial. At di namin alam kung saan pa tayo kami pupunta. Ayun, may mga nakita kami mga rebulto doon, mga rebulto ng mga hayop. Oo, dyan, Ground Zero yan. Di ba?
Malaki yung ba't alam mo yung story?
Oo, na, nasa ano pa nga yan, di ba? Nasa... Oo, oh, kita nyo? Oh, isa, picture pa rin dyan, no? Isa picture pa. Para maganda yung view dyan, no? Kukuhanin ko lang yung cellphone ko, okay? Ang dami nila, oh. Tingnan mo yung mga namatay, oh. Oh, ang ganda dun. So, may fire dun, no? Galing, oh. Hanggang dun. Dito mo, ay, may airplane. Airplane. Punta tayo dito ulit. Libutin nga natin. Mga pangalan nila, oh. Lawrence Brooks, Myra Valdez, Colin. Ganda ng pagkagawa, no? Colin Maintenance. Ganda, oh. Carlos.
Hmm. Ang pangalan nila, ang dami. Ayoko nang search sa Facebook. Baka may mga Facebook pa to. O kaya mga Instagrams. Ito mo, oh. Ito, taas ng building. Biro dati nandito yung dalawang tower na yon. Tapos bumagsak. Ngayon, ang kapalit ito. Yung taas, oh. Taas, diba? Dami mga turista, oh. Yung iba dyan, galing, pupunta ng ano yan. Yung iba dyan, pupunta ng Statue of Liberty. Malapit lang yung Statue of Liberty rito, guys. Tapos yung punta rito, malapit lang. Siyempre, mga batang makukulit. Ayan, nagpipicture. Nagpipicture sila. Ayan. Ito pala yung North Pole, tsaka South Pole, oh. Ayan, sa aming paglalakad, dito pa rin sa... Uh, Uy, ang ganda nito, ah. Ano kang lugar yan? Ito yung South, South Pole yata. Yung nandito. Dalawa pala yan, bes. Ito yung... Ito pa yung isa, oh. Ayan, oh, dalawang building. Oh, memorial. Oh. Pupunta tayo dyan sa loob. Meron siguro yan. Guys, tingnan natin yung pangalawang pool. Pangalawang pool kung saan uh, nandun yung ground zero ng pangalawang building. Papakita ko naman sa inyo ngayon. Okay guys, papakita ko sa inyo kasama ang aking family.
Tatanggalin ko muna ang background music dahil ang lugar na ito ay lugar ng panghihimlay at pagdalamhati ng mga namatay nung nakaraang World Trade Center tragedy.
Ito, ito yung pangalawang pool. Papakita ko sa inyo. Ayan. Yung isang nakita natin nandun, yung backside ng building na to. Nandun. Ito naman yung pangalawa. Yung pangalawang building. Talagang palang sinabing pool, talagang pool pala siya. May tubig. Yung isa walang tubig, ito may tubig. Ito yung pangalawang building kung saan nangyari yung uh, bumagsak na building. Ito yung pangalawa. Di ba nakita nyo kanina walang tubig? Ito meron naman. Ang pangalan niya, no? Di ba? Ito may tubig din. Eh, bawal magsaya rito kasi ito yung memorial, mga pangalan ng mga patay na tao yan. Namatay. At syempre, ayun. Ang One Tower. Ito, mga ano naman yan, yung pool niya. Ah, ang daming tao, di ba? Ang sorry. Tatawid naman tayo ngayon. Tatawid tayo. Ito.
Ayos ba? Ay, oh. May dog, oh, dog, dog. Ang ganda ng lugar na to. Ang ganda, ang ganda ng lugar. Oh. Oh. Ay, oh, ayos ba? Ang ganda ng background nyo. Oh. Ang One Tower, ayan. Pero maganda rin pagkagawa ng building na to. Oh. Tapos, lalo na dun. Oh, ganda. Mall sa gitna ng ano, building na to. Oh. Napakalalim, oh. Ah, punta natin to. Pasukan natin, okay? Ito ang tinatawag nilang Oculus World Trade Center. Ito ay isang mall. Ayan, oh, kita nyo? Papasok tayo ngayon dito. Ang daming mga tao, oh. Oh, di ba? Pasok tayo ngayon dito. Ayan, ang ganda. Welcome. Ang ganda! Ang ganda ba picture dito, guys? Ha, picture tayo dito. Oh, sana, picture tayo, ha?
Sa video ding ito, papakita namin sa inyo ang Oculus, ang isang mall na napakagandang pasyalan ng mga biyaheros na gaya namin.
Ang ganda ng lugar na to. Tingnan niyo. May mga stalls din. Parang may train station din dito. At syempre, ang parang mall. Hindi, talagang mall siya. O, tingnan niyo sa ilalim mo. Diba? Ang lalim niyan, di ba? Kapag umuulan, hindi siya nagiging uh, bahain. Tapos may food court din. Ayun, food court. Naglalakad tayo dito. Yan, di ba? Oh, hello! Ang ganda. Ang ganda dito. Oh, ito ang tinatawag na Oculus South Concourse. Ano, punta tayong Patmart? Ah, dito pa rin tayo sa Oculus. Ang ganda. Ang ganda ng Oculus. Para siyang, uh, alam mo ba yung invertebrate ng uh, isang fish? O kaya whale? Ayan, oh, style siya ganun. Okay, nagutom kami kaya maghanap kami yung uh, pwedeng may pag-breakfast. Dito pa rin sa may Oculus. Dito sa may New York. Ang ganda, guys. Napakaganda. Ang tatangkad ng mga gusali. Parang nasa Dubai. Ang ganda pa rin. Siyempre, may mga nagja-jogging. Tayo ay maglalakad-lakad. Walking tour. Inside na yan, no? Aluma. Tapos may Burger King. Ah, Burger King meron dun. Tapos ang World Trade Center. May center pala rito. At syempre, ang mga pangit na galing Texas. Ang The Guiao Family. The Pangit Family. Siyempre, ang ganda pa rin, no? Maraming shops.
Squirrel! May squirrel dito sa City Park, dito sa may New York. Ayan ang New York. At ang City Park, kung saan tayo pupunta ngayon ng Brooklyn Bridge. Napakaganda, may castle oh. Tingnan niyo yung castle. At syempre, merong magandang squirrel. Oh.
Dito guys natatapos ang ating video. Sa susunod na video, pasyalan natin ang Brooklyn Bridge.
Siyempre, tumug na yung tak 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 tak. Tak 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 tak. Itak-tak mo. Ay, may mga pulis. Magpa-picture tayo sa pulis. Gusto mo? Ay, mga pulis. Oh. Ay, syempre, nandito na tayo sa Brooklyn Bridge. Makikita nyo naman, nandito tayo kasama ang ating family. Ha? Diba? Sa ating paglalakad, mayroong uh, yes, ano makikita mo? Wow, walking sign. At syempre may helicopter. Ayun, nakikita yung helicopter. Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!